And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y humihiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago kong i-explore na mga impormasyon. Maraming maraming salamat. So guys, punta na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling na naman sa isa kong subscriber o sa isa nating subscriber. At uh, narito po ang kanyang katanungan. Ate Stella, pwede po ba akong magtanong? Bakit may mga lalaki na kayang makipagtalik sa isang babae kahit hindi niya mahal? Yan po ang kanyang katanungan. Na ba ang bakit daw ang mga may mga lalaki na kahit hindi nila mahal ay nakikipagtalik sila. So yan po yung uh, tanong ng ating subscriber at hinanapan ko ng uh, kasagutan sa aking pagsaliksik, no? So narito po ang uh, aking kasagutan sa iyong tanong. Sana makita mo ang uh, video na ito. So guys, ang sexual na aktibidad ay isang personal na desisyon ng bawat tao at, mat at may iba't ibang dahilan kung bakit maaring gawin ito. At hindi ito laging nauugnay sa pagmamahal o romantikong damdamin. So, bibigyan ko kayo o kita ng ilang posibleng dahilan kung bakit may mga lalaki o tao na maaaring makipagtalik sa taong hindi nila mahal. So, wag po tayong magbanggit ng uh, lalaki lamang dahil meron din namang mga babae siguro na kahit walang pagmamahal ay pwedeng makipagtalik. So, depende rin yan sa tao. So, bibigyan ko kayo at ang aking kasagutan ay para na rin sa pangkalahatan. Para naman may idea rin tayong lahat, ano? Kaya ginawan ko ito ng uh, ginawa kong content para pangkalahatan na rin kasi nasa isip din ng mga uh, tawag dito kababaihan minsan na uh, kahit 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 hindi daw mahal ng isang lalaki ay pwede po silang makipagtalik. So naririnig parati po natin yan kahit ako nakarinig na ako niyan. So ano ba talaga ang uh, ang katotohanan, no? So yan po ang sinaliksik ko. So narito po ang mga ano dahilan. So number one, libog o physical na kasiyahan lamang.
Maaring ang layunin ng isang tao sa pakikipagtalik ay upang makuha ang pisikal na kasiyahan o libog at hindi ito kinakailangang may kaugnayan sa pagmamahal o romantikong damdamin. So yan po yung number one guys, na dahil lamang sa libog o pangsariling kasiyahan lamang, no? Kaya ang isang lalaki ay pwedeng makipagtalik sa babaeng kahit hindi niya mahal. So yan po yung isa kong uh, isang dahilan. Kaya yung number two naman, walang emotional na connection. Hindi palaging kasama sa sexual na aktibidad ang emotional na connection. May mga tao, may lalaki na maaring makipagtalik ng walang kahit anong emotional na connection o damdamin sa kanilang kapareha. So yan, ayon sa aking pagsaliksik, walang, kahit walang emotional na connection ay pwede pong makipagtalik ang isang lalaki, no? Pero hindi po ito pangkalahatan. Hindi po lahat ng mga kalalakihan ay nakikipagtalik sa hindi nila mahal. Meron din naman talagang kung hindi nila, without feeling, hindi, hindi nila kayang uh, tawag dito, makipagtalik. No? Sa ating ring mga kababaihan, kailangan talaga ng with feelings talaga bago tayo makipag, uh, makipagsiping. So, na, mas naiiba ang uh, ibang kalalakihan. So, yan po yung number two, walang emotional na connection, pwede po sila. So, yung number three, eksperimentasyon o experiment. Maaring magkaroon ng interes ang isang lalaki o tao na subukan ang iba't ibang aspeto ng pakikipagtalik para sa personal na pag-unlad. So, ang ibig sabihin, gusto lang nilang mag-experiment kung ano ba talaga ang, uh, ang aspeto ng pakikipagtalik, no? Pakikipagtalik. Kaya yan po yung isang rason na ginagawa nila para mag-experiment. At ang number four naman, kaswal na relasyon. Ano ba ito? Maaring ituring ng ilang tao o lalaki ang sexual na ugnayan bilang isang aspeto lamang na kaswal na relasyon at hindi kinakailangan na mayroong malalim na damdamin. No, yan po yung uh, ano, yung tawag dito, pang-apat natin na pwede lang din ang isang lalaki o ang kapareha ba niya, no? Na pareho silang kahit walang malalim na koneksyon ay para lamang sa kaswal na ugnayan. Kaya nakakayanan minsan na kahit walang malalim na koneksyon ay pwede pong uh, makipagtalik. So yan po yung number four. At ang number five naman, yung tinatawag na physical desire. Ang tao ay may natural na pangangailangan para sa physical lamang.
Maaring ang isang lalaki ay naghahanap lamang ng pisikal na kasiyahan nang hindi kinakailangang mayroong malalim na koneksyon sa kapareha. So, yan po yung number five, physical desire na ibig sabihin, no? So, yan po yung isang natural na pangangailangan ng isang lalaki na tinatawag na physical, pang-physical lamang. So, yan po yung number five. At yung number six naman natin is yung physical attraction. Maaring ang lalaki o ang kapareha sa aktibidad ng pakikipagtalik ay naaakit lamang sa pisikal na anyo ng isa't isa at walang emotional na connection. So, ano bang ibig sabihin noon? Andoon lang yung tinatawag na physical attraction at ang kapareha niya rin ay uh, maaring wala ring ano, tawag dito, emotional na connection. Kaya uh, pareho lang po sila na talagang pang-physical attraction lang ang kanilang uh, love making na tinatawag, ano. So, ayan po yung number six. So, yan po yung uh, anim na uh, tawag dito na bagay na bakit ang, ang may mga kalalakihan na pwedeng makipagtalik na kahit hindi niya mahal ang kapareha. So, yung number one, libog o physical na kasiyahan lamang. Number two, walang emotional na connection. Number five, experimentation. Number four, casual na relasyon. Number five, physical desire. Number six, physical attraction. So, maraming maraming salamat sa iyong katanungan at sana makita mo ang video ito. Maraming salamat sa iyo.